Hello mga idol, good morning. So itutuloy natin ang ating paggawa kahapon kasi hindi ko natapos gawin ang aking ginagawa na lapidahan. So ito, itutuloy natin. Ito mga idol yung ginagawa natin. So nilagyan ko lang siya dito ng extension. Kasi masyado nang maliit yung aking pwesto. Wala na, wala na pati akong ibang paglagyan ng ibang mga paninda mga idol. Oh. Ayan, sikip na. Wala siyang space kaya lalagyan ko siya dito ng extension. Ayan. So ginawa ko nito kahapon, di ko lang natapos. Ah, ito. Ayan. So ito ang gagawin ko ngayon, lalagyan ko ngayon siya ng dingding. So kawayan na lang ilalagay kong dingding para tipid. Wala tayong budget eh. Hihihihi. So ayan oh. So ito muna ang gagawin ko. Bali lalagyan ko muna siya dito ng pamakuan para malagyan din natin dito ng lagay ng pangalan ng ating shop. So yun. Bali yun ang gagamitin natin mga ano, kaya mga kawayan na yan, yan ang gagamitin natin paningding. So matibay pa naman yan, yan ay, ano, in order natin yan. Kaya sayang naman kung nakatambak lang dyan, kaya yan ang ating gagamitin. Puro mga scrap na kahoy lang mga ginamit ko dito mga idol, yung mga gamit na. Sayang naman kung tatapon lang, eh, pwede pa naman gamitin. Ayan o, kita nyo puro mga luma yung nakakabit yan. Sa may, uh, bibili pa tayo ng materialis, eh, mahal na mahal eh. Kaya ayan, para makatipid tayo, ganyan ang gamitin natin. Ito, ginamitan ko rin ng mga bilog na kahoy. Ayan o.
Ayan mga idol, nasugatan pa ako dyan sa pagbakak ng kawayan mga idol. So yan, malapit na matapos ang ating ginagawang dingding. So bali kawayan na lang ang diningding natin yan mga idol kasi napakamahal ng materialis ngayon. So marami pa naman akong kawayan at saka mga scrap ng mga kahoy. So yun ang ginamit natin mga uh, materialis mga idol kasi bibili pa tayo. So in-order ko na dati ang mga kawayan na yan. So tira ko nang gamitin yun sa aking ginawang patungan ng mga paninda mga idol. Kaya kaysa naman masayang o mabulok, eh, nagawa tayo ng extension ng ating lapidahan. Kasi sobrang liit lang ng ating tindahan eh. Wala tayong paglagyan ng mga marble na lapida. So, kaya ginawan ko na extension. So yan mga idol, nakabit na natin yung ating dingding. So ang kulang na lang nito is kanyang bubong. Wala, wala na tayong oras mga idol kasi paalis na ako bukas. Back to work naman ulit. So pagbalik ko na ito gagawin o tatapusin. Kasi alanganin na eh. Alas kwatro na, alas singko na, so hindi na natin ito magagawa. So pagbalik na lang, ayan. Isang yero lang kasya na dito.